Ayan mga pamangkin, hanggang dito sa harap ng lumang munisipyo. Ayan o, oh, ayan, baha na sa may harap ng plaza. Kaya bumalik na yung mga tricycle tsaka yung, ay, yung kotse kasi baha doon sa papuntang San Antonio. Kita ko palutang-lutang dito si Pogi na Naujan. Ayan o.
Ay, hello. Mga kapogi.
Palutang-lutang eh.
Ingat po kayo, mga kapogi.
Kaya nakala ko sino yung ano, uutlaw-utlaw yung ulo.
Talaga naman nung nandito po ako, talagang nakikita-kita ko naman.
Ala, ayan, nabasa na si Pogi na Naujan. Ayun mga pamangkin, sa bandang dulo doon, medyo malalim na sa banda ron. Papuntang San Antonio na na. Uh, dito yun sa may harap ng plaza, bumaha yan. So ang tubig na ito ay galing sa ilog doon ano.
Oh, hello.
Kaya yung Agma lubog talaga. Yun, very unfortunate mga pamangkin, no? Umapaw yung ilog dito sa may Agma. So baha rin sa Andres Ilagan, kaya dito apektado. Ayan, very unfortunate. Uh, hindi naman masyadong malakas ang ulan, kaya lang galing sa bundok yung tubig. Yan ang baha dito sa Poblacion uno, sa Naujan, sa bayan mismo. Ayan, papunta ng Tres yung kalsada na yan. At balita ko sa may plaza, baha din.